Sa mga taong hindi po nakakalimot pong mag-subscribe, naniniwala po akong sila ay may natatanging busilak at may mabubuting kalooban. Saan man kayo naroroon sa iba't ibang sulok ng mundo, sana kayo ay palaging malakas at malayo sa sakit araw-araw. Pagpalang hapon o gabi sa inyo lahat. Sa mga solid ko pong mga subscriber ko, maraming maraming salamat po sa inyo. Sana wag po kayong magsawang mag-subscribe. Pagpatuloy niyo po lamang ang pagtulong sa akin. At tatanawin ko pong malaking utang na loob sa inyong lahat. Diyos na po ang bahalang gagabay sa inyong lahat, sa inyong mga ginawang kabutihan. At sa mga baguhan po lamang ngayon lang po lamang nakatuklas ng aking YouTube channel, Hiwaga ng Pangasinan. Huwag na po kayong magtubiling pindutin ang subscribe button at pakipindot na rin ang bell icon para palagi po kayong updated sa susunod kong mga video. Ipagkakaloob ko po sa inyo ang aking mga nalalaman, spiritual at mga physical na karamdaman at mga orasyon. At ito po lamang matutuklasan sa Hiwaga ng Pangasinan. Ang pinagkukuwan ko po sa inyo, palaging pakatandaan po lamang, gamitin po lamang sa kabutihan at huwag sa kasamaan. Gamitin ito para makatulong sa taong nangangailangan. At huwag ipagyabang, palagi po ninyong isapuso't isipan. Panatilihing magpakumbaba sa isa't isa, magtulungan, magbigayan, at higit sa lahat, magmahalan. At huwag makalimot tumulong sa mga taong hiniga po sa hirap ng buhay. At ito'y malaking kayamanan sa langit sa pagtulong sa kapwa. At hindi matutumbusan sino man. Kaya ang Diyos na po ang bahalang magsusukli sa mga ginagawa niyong mga kabutihan. Pagkakaloob sa inyo, siksik, dikdik at umapaw ng pagmamahal. Ang isi-share ko po sa inyo ngayon ay ito ay pakaingatan po, orasyon upang maagaw ang kapangyarihan ng iba. Hiwaga ng Pangasinan. Sana po huwag niyong i-skip, ito ay napaka-importante po na napakabisa po ito na aking ibabahagi sa inyo. Ito ay huwag niyong gamitin po sa pag ginamit po niyo to, piliin po niyo yung gusto niyo po niyong agawin po ang kapangyarihan.
Yung mga galing sa mga masasama, huwag niyong piliin niyo po. Ang pamamaraan po nito ay gawin ito araw-araw bago matulog, pagkagising sa umaga. Maganda pong proteksyon, maganda pong proteksyon sa sarili. Rin ito, gamitin lang sa kabutihan ang orasyong ito. Pwede mong agawin ang agimat ng iba, pero piliin mo kung ang sa manananggal, mambabarang, kulam, aswang, wag na wag, kasi lilipat sa iyo ang kasamaan. Kunin mo ang alam mong hindi masama, gaya ng kapre, duwende, dipa, tikbalang, di ba pa? Gamitin mo ang utak mo na diskarte. Maganda pong agawin dito yung mga sa mga duwende na kapangyarihan ng duwende, tikbalang, kapre. Basta piliin mo lang po. Huwag yung mga aswang, kulam, barang, tigalpo. Huwag nyo pong kukunin yun. Piliin nyo po yung sa kabutihan lamang po. At yung sobra-sobra po yung ginagawa na kasamaan. Halimbawa yung taong gumagawa po ng mga kabalustugan na nanggagamot sila at hindi sila kuan. Yun po, pwede nyo pong agawin yung kapangyarihan niya. Pero itapon nyo po. Huwag nyong i-kuan sa kapangyarihan po ninyo. Yung kapangyarihan nila po, galing kaliwa yun. Kaya pwede nyong agawin yun, pero itapon nyo po. Huwag nyong ihipo sa dibdib mo nyo. Itapon nyo po. Ihip po nyo sa hangin para mawala po yung malusaw po yung kapangyarihan niya. Pag inusal nyo po ito, napakalakas pong orasyon to. Ito po ay big level po ito. Hindi yung ang gumagawa lang po dito yung kompletong poder, bakod, balabal, pundo. Kapangyarihan po ito. Kung alam nyo pong galing sa kabutihan po, pwede nyong agawin. Huwag lang po sa galing sa kasamaan. At pag inagaw nyo po, iipo nyo sa dibdib mo nyo ng tatlong beses pakrus. At yung kapangyarihan niya ay mawawala at papasok sa inyo. Pero kung galing sa kasamaan po yung inagaw po nyo, ihipo nyo sa hangin para malusaw po yung kapangyarihan niya. Mawawala po yung kapangyarihan niya.
Ito po'y wala na pong dasal, kundi ang gagawa po lamang po ito, paalala ko lang po, ang gagawa po lamang po ito ay yung big level po na malakas ang poder niya, bakod, balabal, pondo. Pwede po siyang gumawa. Pero yung baguhan po lamang po, wag na wag niyo pong subukan pong gawin to kasi mapapahamak po kayo na wala po pa kayong poder. Kailangan po ang nakagagawa lang po ito ay kumpletong poder, yung talagang nagkukon na po siya. Paalala ko lang po, huwag po niyong gamitin sa kasamaan. Ito po ay makakatulong po sa panggamutan po ito malakas. Kung ang inyong pangkumbate po ay mga masamang espiritu, malulusaw po yung kapangyarihan nila po dito. Ipo nyo sa hangin. Pag inusal nyo po ito, ipo nyo sa hangin o sa pasyente na inyong ginagamot at malulusaw po yung kapangyarihan nila. Mawawala po. At yung kumbate niya, kinumbate nyo po, ay yung kalaban po ninyo ay medyo tikbalang, mga duwende, mga kapre, agawin po yung kapangyarihan nila. Napakaganda po yun. Papasok, mas lalo po kayo lalakas ang spiritual po ninyo at di po kayo pwede na pong tatalunin ng kahit sino. Dapat po pakaingatan po ito at huwag pong ipagyabang. Sa mga big level lang po ito, magdasal po sila ng isang Ama Namin lang po at dire-diretso na po yan na sunod po yung orasyon. Narito po ang magdasal po ng isang Ama Namin at sunod po yung orasyon na tatlong beses o isang beses lang po. At ipo sa dibdib. Kung ang inaagaw po niyong kapangyarihan ay sa mga kapre, duwende, tikbalang, ipo niya sa dibdib niyo. Pero kung mga aswang, hindi niyo, ipo niyo sa hangin. Yan ang pakatandaan po niyo. Basta inagaw po niyo yung kapangyarihan ng kumbate niyo, kalaban niyo sa kumbate, ipo niyo sa hangin ng pakrus para malusaw po yung kapangyarihan nila. Ipo niyo sa pasyente na yung ginagamot ay malulusaw po ang kapangyarihan ng kakumbate niyo po. Magdasal po ng isang Ama Namin.
Ama namin, nasa langit ka, sambahin ang ngalan mo, ikaw nawa manghari sa amin, sundin nawa ang iyong kalooban mo dito sa lupa tulad ng sa langit. Bigyan mo po kami ng pagkain kailangan namin sa araw na ito at patawarin mo po kami sa aming mga kasalanan, tulad ng pagpapatawad namin sa mga nagkasala sa amin, na huwag mo kaming iharap sa mahigpit na pagsubok, kundi ilayo mo kami sa masama, sapagkat iyo ang kaharian, kapangyarihan at kapurihan magpakailanman. Amen. At isunod po yung isang beses lang po ang pang-agaw ng kapangyarihan. Umbadictam, uctixam, sipaltuum, siba deum turcum puh. Iigsak, iigmak, igulhom, suturuxus, liigsak, liigur, liitur, satrukum, satru kuim, ukyum, sauk, madak, adak, krem karam, puh. Yan po ang orasyon. Usalin po, isang beses lang po. At ihi po sa dibdib kung ang inaagaw po nyo ay mga kabutihan na galing sa kapre, duwende, tikbalang, yun, pwede po nyo ihi po nyo sa dibdib po nyo para malaman po ninyo ang proseso nito. Ihi po nyo sa dibdib nyo kung ang inagaw po nyo ay galing sa kabutihan. Pero kung galing po sa kasamaan, ihi po nyo sa kahangin o sa sinapian na inyong pangkumbate, yung kalaban po nyo sa kumbate, at ihi po nyo sa puyo ng pasyente o sa harapan niya, at ihi po nyo sa hangin na makros para malusaw po yung kapangyarihan niya. Inagaw po nyo, malulusaw po yun. Maraming maraming salamat po. Sana po naintindihan po niyo yung paliwanag ko at huwag niyong paki-skip, huwag niyong skip po yung video. Ulit-ulitin niyo lang po na pakinggan at para maliwanagan po kayo. At sana po huwag makalimot po mag-subscribe, mag-like and share. At shout out po tayo, magsa-shout po tayo. Shout out po kay Ninita Rotariero, Perlindo Palisok, Bike Tayo Kabayan, Junix Bin Ladin, Ryan Nabisti, Hochili, Andy Bonifacio, Presley Abughaw, Tinit Ron, Eleno Siapil, Fight to Win, Ambrosio Magalpok, Raulita C., Arting Camacho, Maricel Placido, Leopimia Felipe, Elma E. Triple Committed, Marina Arangis, Lolita, Luli Gayago, Joan Bibbs, at Nogits. At shout out po sa inyong lahat. Sana po nagustuhan po nyo ang aking video. Ito po ay napakabisa po, pakaingatan po, wag wag pagyabang. Ito po ay sinasarili po lamang po, wag lang ipag-i-share sa iba para kayo lang po nakakaalam na ganito ang may kapangyarihan na pang-agaw ng kapangyarihan ng iba. Magagamit po nyo ito sa kumbate, kaya po ito ay inyong pakaingatan kasi magagamit po nyo sa kumbate po ninyo. Gamitin nyo po lamang sa kagipitan po ito kung halimbawa nanggagamot po kayo at may masamang sumapi galing sa mga aswang, sa mga mangkukulam, mambabarang, gamitin po nyo ito at ihi po nyo sa hangin o sa harap ng pasyente po nyo. Ihi po nyo sa puyo ng pasyente kung ang nakasumapi ay mambabarang o mga masasamang elemento, mga espiritu, ihi po nyo sa puyo ng para malusaw po yung kapangyarihan ng mga masasama. Pero sa kabutihan po, ihi po niya sa dibdib niyo para maagaw po niyo ang kapangyarihan nila. Maraming maraming salamat po at sana po lagi po kayo malakas araw-araw at malayo sa sakit. Bye bye po.